Ah. Alam ni Sara Duterte dyan na isasarado na kasi dadalhing hospital itong umaacting na si Lopez. Sinadya niya talagang hindi siya umalis para mabidyohan siya na parang ang dating ba'y inaabuso siya o ginigipit siya. Tingnan niyo, babalik ko po ah. Nakatitig si Sara Duterte doon sa pulis na magsasarado. Kasi kung talagang intensyon mo na uh, okay yung la- maging okay yung lahat, nung hahawakan pa lang ng pulis yung yung likod ng uh, ano ba tawag diyan, ambulance, no? Sisigaw ka na, ay teka lang po, teka lang, wag mo nang isara kasi nandito pa kami. Pero tingnan mo yung ginawa niya. Oh. Oh, naka, oh, nakatingin si Sara, nakatingin na. Alam na niya na isasarado na. At yung naka-green, nakagano na. So nakahanda na, planado yung lahat. Okay? Once ikaw ay nakagano na, naka-green, alam mong isasarado yung sasakyan. So kaya mo ginanon para hindi tamaan ang inyong ulo. So nakahanda kayo. So yung ginagawa nyo dyan, acting para magmukhang kawawa kayo. Oh, tingnan nyo ah. Oh. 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 Oh, diba? Hmm. Klarong-klaro, diba? Para magmukhang kawawa kayo. Oh, anong tawag doon? Kasi kung ako noon, sisigaw na ako. Kung alam kong nakikita ko na isisara, isasarado na, teka lang, teka lang po, mamang pulis. O sir, teka lang. Ha? Wag mo po munang isara, nandito pa po kami. Ah. Wag mo po munang isara. Ha? May tao pa po. Pero nakatingin lang siya eh. Gusto niya talaga na isarado na ng pulis para magkunyaring kawawa siya. Hmm. Ano? Gagamitin nyo naman yung video na yan para magmukha kayong inaapi. Diba? O ulitin natin for the last time. Bago natin mapanood yung pagtataray niya dito.
Hindi nyo ba nakita yon? Eh, ikaw, Sara, nakita mo di ba na isasarado na? Bakit hindi ka nag-react? Nakita mo di ba? Magtatanong ka pa sa nakapaligid, hindi nyo po ba nakita yon? Eh, ikaw nakita mo, isasara na. Yung kasamahan mo na nakagreen, nakaganyan na, nakaprepare na. Kasi planado nyo. Nakita nyo, di ba? Bakit wala kayong ginawa? Oh, ito tuloy.
Hindi niyo nakita yon? Hindi ito suspect. Hindi ito
Oh, ito na, ito na, lalapit na siya. Oo, hindi ko alam kung sino yung pinakamataray sa kanila ni Cynthia Villar, ah. Oh. Comment nyo nga, press one kung Sara, press two kung Villar. Kasi parang pareho lang eh. <laughs> Oh, ito na, ito na.
convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Dit, dit, hindi, hindi.
Dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Dri- ibang driver po yon.
Ay, nako, nako, sir. Hindi.
Ibang ibang driver po yon.
Anong hindi? Hindi nga alam nung pulis eh. Kasi ibang driver daw, tapos sasabihin ni Sara, hindi, hindi. Ah, anong klaseng dahilan? Eh, iba pala yung driver kanina, iba ngayon eh. Natural, kung papalit yung bagong driver, hindi niya alam. Wala siyang alam. Oh, tingnan niyo yung dahilan ni Sara. Oh. Oh. Oh, ito yung dahilan niya.
Luke's.
Dit, hindi, hindi.
Dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Dri- ibang driver po yon.
Ay, nako, nako, sir. Hindi.
Ibang ibang driver po yon. Hindi hindi po namin alam yon.
Hindi, sir.
Anong, anong katuwiran mo dyan, Sara? Eh, bago, hindi, hindi nga siya yung driver kanina. Iba na, nag-iba ng driver. Tapos sasabihin mong hindi. Bangag ka ba? Kumakain ka ba ng pulburon? Saksakan ko yung bunganga mo ng pulburon eh. O kayo, mga viewers, tatanungin ko kayo. Ako yung driver. Tapos, kayo yung papalit sa akin. Hindi nyo alam kung ano yung plano. Diba? Hindi nyo alam. Kasi ako magpapahinga na ako, kumbaga off na, diba? O kayo naman, papalit kayo sa akin. So, hindi nyo alam kung sa, ano, ano yung dapat gawin. Tapos kayo yung sisisihin ni Sara, anong mararamdaman nyo? Diba mabubuisit kayo? Ha? Oh. Sige, comment nyo nga dyan. Oh, ito pa. Ma- Ma'am F S K eleven, shoutout po ah. Oh. Hindi pwedeng sabihin nyo na confidential yon, pera na yon kasi pera ng taong bayan yon. Karapatan ng taong bayan na hanapin ang kung saan nyo binigay o dinala ang pera ng taong bayan. Natural, tama. Hmm.
Did we saw it? We saw it.
Huwag, sir. Asan na yung abogado? Asan na yung abogado ni Laika? Suspect yan.
Alam mo, bilang isang vice president, dapat humble ka eh. Diba? Magpakumbaba ka para hangaan ka. Hindi yung magtataray-taray ka dyan. Nakakahiya ka. Ito ba yung inyong future kuno na uh, presidente ng Pilipinas? Sa akin pa lang, hindi na pasado eh. Diba? Sa akin pa lang, ha, hindi napapasa to si Sara. Ah.
Kasi sir, nung Binili lang yan ng contempt.
Sir, nung nanggaling kami ng Batasan, sinabi ko Saint Luke's kami pupunta, dito na kami sa Veterans So what is the assurance that you will bring her to Saint Luke's?
Oo. Saan, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan?
Nakakita mo yung kondisyon niya? Artistahin. Diba? Mm. Kita mo yung kondisyon niya? Tapos nagduduro-duro pa siya. Oh. Oh.
Saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya?
Hmm? Tamo, grabe makasigaw, ano? Alam mo kung tatay ko yan, tapos makita ko sinisigaw-sigawan mo kahit pa vice president ka. Oo, nako, makakatikim ka sa akin.
Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan?
Paano tatakbo yan? Buhatin mo, takbo kayong dalawa.
Sir, sumunod kayo ng lawful orders.
Oh, sumunod kayo ng lawful orders. Ikaw, sumusunod ka ba? Alam mo naman dyan sa ano, sa uh, House, no? House of the Representatives, may oras ng pagbisita. Okay? Hindi naman ikaw yung na-content. Pero sumunod ka ba sa rules? Hindi, doon ka pa nga natulog eh. 'Di ba? Oh, pwede naman magtagal doon kung naka, uh, kumbaga naka-duty pa yung mga tauhan dyan, 'di ba? Wala na eh, off na nila eh. So bawal ka na magstay dyan. Pwede kang bumisita sa oras ng pagbisita, 'di ba? Pero tingnan mo, ikaw mismo hindi ka sumusunod. Kaya wala ka sigurong karapatan, Sara Duterte, na magtanong ng ganyan. Diba? Ay, salamat po sa one hundred eighty-six thumbs up natin dyan ah. O, tuloy natin.
Huwag yung alam nyo na injustice
Ay, grabe yung bunganga oh. No? Sinisigaw-sigawan yung mga kapulisan oh.
siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Tama! Tama! Taas ninyo ang dignidad niyo.
Huwag kayong bakla, dapat maging tomboy kayo. Ha? Kayo naman kasi. Huwag daw kayong maging bakla, dapat maging tomboy kayo para meron kayong chicks. Ah. Diba? Maging tomboy kasi kayo. Wala po akong problema sa mga tomboy ha, pero sa nakikita ko kay Sara, M, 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 M. Ah. Huwag kayong maging bakla. Pag pinatawag kayo sa Quadcom, maging bakla kayo. Huwag kayong sumipot. Diba? Nag-angas-angas siya dyan. Ah, nag-angas-angas. Duwag naman pagdating sa Quadcom. Huwag kasi kayo maging bakla. Maging tomboy kayo para meron din kayong Lopez. Ay, Lopez. Chicks ba, chicks? Sorry, sorry, sorry. Nadudulas yung bunganga ko. Eh, tao lang naman tayo nagkakamali. Diba? Pero marami din akong kaibigan na, na talagang pumapatol sa babae at lalaki. Okay? Meron din akong kilalang isang leader ng bansang ito na pumapatol sa lalaki at babae.
K O.
Ha? Eto pa. Kung sasabihin ni Lopez na wala siyang alam dyan sa mga kunfi-kunfi na yan, kung saan napupunta yung mga pera, imposible yun eh. Kasi bakit? Tingnan nyo kung gaano ka-close itong si Lopez kay Sara Duterte. Close kayo tapos wala kang alam?
K O.
Imposible yun. Ako may kaibigan ako, ka-close ko talaga. At alam ko yung mga sekreto nitong kaibigan ko na to. Diba? Kasi ka-close mo eh. Close na close kayo eh. Kaya ito, imposible na walang alam to. Eh diba, halos magkadikit na yung bituka nito. Diba? O, balik natin kaunti kung gaano ka bastos yung bunganga niya. Bilang isang tanod. Ay, tanod. Vice President pala. Ah.
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao.
Grabe oh.
Huwag kayong bakla! Tama! Tama! Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis!
Maging tumboy kayo! Para meron din kayong chicks.
Tama ba?
Barinig kita sa mukha eh.
<laughs> Grabe naman yan. Ah. Nala, ngayon, alam nyo na. Huwag kayong bakla.
Barinig kita sa mukha eh.
<laughs> Tama ba? Ulitin nga natin yung sinabi ni Sara. Ulitin nga natin.
Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao.
Mm.
Huwag kayong bakla!
<laughs> Huwag kayong bakla. Wala na eh, no? Kumbaga ito si Sara na anga-anga na ba? Oo, oh, noon sa naman ang tao ni bayhanan niyo eh. Mura mag, uh, wala na sa lugar yung gipanulti ba? <laughs> Oy, salamat po sa two hundred thirty-two thumbs up natin dyan. Sa mga nag-like sa ating live ngayon, maraming maraming salamat ha. Eto na! Uh, isunod natin ito, isunod natin. Ah, may sinabi si Chiz Escudero dito kay uh, Sara Duterte, Duterte, <laughs> Duterte. Ah, eto na.
Nakababahala at hindi nararapat para sa isang mataas na opisyal ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng pag-amin mismo ni Duterte na kumausap umano siya ng hitman na target sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Ah, imagine ah, pangalawa ka sa, kumbaga Vice President ka. Ikaw yung may pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa bansang ito. Pero ang asta mo, parang ano ka lang, tambay sa kanto. Parang manginginom lang ng gin bulag sa tabi-tabi. Huwag mo kaming gayahin. Kasi pag dating talaga ng alak singko, nag-iinom talaga kami. Alak singko, alak sais, alak siyete. Ah. Pero tingnan mo si Sara. Oh. Yung ugali niya parang manginginom lang sa tabi-tabi. Nagkaroon tayo ng vice president na talagang walang silbi. Diba?
K O.
Hmm. Ganyan siya magsalita. Diba? Lahat ng mga lumalabas sa bunganga niya, ano, uh, kumbaga, pag-atake sa administrasyon. Diba sabi mo, Sara Duterte? Sabi mo, dapat pag nandito tayo sa gobyerno nagtatrabaho, hindi natin pinapairal yung feelings. Di ba sabi mo yan? O bakit yung feelings mo ngayon yung umiiral?
Feelings mo kay Lopez. Ay, sorry, sorry, sorry. Lopez tuloy. Hindi, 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 hindi. Feelings ba na ano? Oy, shoutout kay Tiger ninety-nine two point zero ah. Feelings ba? Uh, pagmamahalan ng dalawa ba? Ah, pagmamahalan tuloy. Bilang isang kaibigan. Ay, kaibigan pala, kaibigan. Sorry, sorry. Nagkakamali lang.
K O.
Kaibigan naman sila eh. Oh. Diba? Eh, bakit pinapairal mo yung feelings mo ngayon? Eh, wala kaming pakialam sa feelings mo. Oh. Diba? Wala kaming paki dyan. Suluhin mo. Diba? Feelings mo yan eh. Tapos ngayon, nasasaktan ka pala. Kapag nagigipit yung kaibigan mo, ay, kaibigan mo.
Mga bobo!
Oh, baliw yan, B P natin, sabi ni Bert. Hmm, tingnan mo. Diba? Hindi lang baliw, mga...
Mga bobo!
Oh. <laughs> Diba? Oh, tuloy natin.
Ayon kay Escudero, dapat isaalang-alang ng Vice Presidente ang kanyang tungkuling magsilbing mabuting huwaran sa kanyang mga tauhan sa
Hmm. Hindi naman siya nagsisilbi. Puro away yung hanap niya dito. No? Away. Kasi, inggit itong si Sara Duterte kasi gusto niyang makuha yung pinakamataas na posisyon. Kaso, sa pagiging vice president pa nga lang, sa akin lang ha, at sa atin, paningin natin sa kanya, bagsak na sa atin eh. Huwag mong kainggitan si P- Pangulong Bongbong Marcos, Sara Duterte. Kasi siya, siya naman talaga yung tunay na magaling. Diba? Kumbaga ikaw, ano ka pa lang, may gatas ka pa sa labi, kahit matanda ka na.
K O.
Diba? May gatas ka sa labi kahit matanda ka na. Di ka nahiya niyan. Oh. Kung ako niyan, mahihiya ako. O, tuloy natin.
Office of the Vice President at sa mga kapwa Pilipino, lalo na sa mga kabataan. Pinayuhan niya si V P Duterte na huwag mag-atubiling humingi ng tulong kung may pinagdadaanan siya para kumalma
Hihingi ng tulong. <laughs> Yung problema niya, yung ano ngayon, yung baho niya na naalungkat. Oh, paano siya hihingi ng tulong niyan? Ah. <laughs> Kaya nagpanik na nga eh. Diba? Nagpanik na si Sara Duterte. Hindi na niya alam yung gagawin niya ngayon. Kaya nagwala na lang. Diba? Yan na lang yung kaya niyang gawin. Yung ganyang style na ikakapahamak din niya. Magbibitaw ka ng ganyang mga salita, lalo kang madidiin.
At maayos niyang maipatupad ang sinumpaang tungkulin.
Tuloy-tuloy po ang
Oh, yun na. Sara Duterte, sana magbago ka na. Okay, kung may mali ka talaga, eh, panagutan mo, no? Yung mga nagawa mong mali. Pero dapat, para mapatunayan na kung may kasalanan ka ba talaga o hindi, pag pinatawag ka sa Quadcom, humarap ka. Diba? Siyempre, hindi lang naman yung Quadcom yung, uh, yung, kumbaga, makikiramdam sa'yo eh. O, iimbestigahan ka nila. Ang buong bansa, makikinig. Diba? Makikinig sa hearing. Titingnan kung talaga bang ikaw ay may mali. Or nasa tama ka o may tama ka. Diba? Eh, umarap ka. Huwag kang bakla. Diba? Quadcom lang yan, di ka naman nila kakainin. Huwag kang bakla, manumpa ka rin. Diba? Bakit nga naman magiging bakla? Ibabae ito. Patunayan mong maisog ka, matapang ka, diba? Kailangan ipakita mo natatak Duterte kayo. Walang kinatatakutan, minsan duwag lang. Ganun. Kailangan ipakita mo na, oh, ako ito si Sara Duterte, nandito ngayon. Walang kinatatakutan basta may bodyguard ako. Kahit sino pa yung humarang dyan. Kaming mga tatak Duterte, walang kinatatakutan dahil maraming bodyguard. Dapat ganun. So magpakita ka, di ba? <laughs> Ayun.